Sino nga ba yung bumulong sa tabi ng babaeng ito sa Japan? Mga kaibigan, sa videong in-upload ni @RayChan, sinabi niya na ang mga nakakatakot na pangyayaring ito ay normal lang daw sa Japan. Nakalagay sa video na habang siya raw ay kumakain sa may counter area, ay bigla-bigla na lang bumukas yung faucet kahit siya lang naman ang tao ng mga oras na yon, at meron din daw siyang naririnig na bumubulong sa tapat niya sa bandang kusina. Ngayon, kung ito man ay totoo o hindi, ay bakit nga ba napakaraming kwentong katatakutan sa Japan? Ito ay dahil ang ancient history ng Japan ay binubuo ng napakaraming horror stories at urban legends na hindi lang basta kwento dahil ito talaga ay pinapaniwalaan ng mga tao doon simula noon hanggang ngayon. Yokai ang tawag nila sa mga espiritu at demonyo na to na sinasabi nilang may kakayahang makihalubilo sa ating mga tao. Mahirap mang paniwalaan pero marami talaga sa kanila ang nakakaranas ng ganito araw-araw, pati na yung mga Pilipinong nandoon na minsan nga ay hindi na lang nila pinapansin. Para sa mga kaibigan nating naninirahan sa Japan, ay ibahagi nyo sa comment section kung meron din ba kayong karanasan patungkol dito.